Kahit malapit sa puso, kahit kaibigan, wala pong sisinuhin ang Pangulo. Mananagot ang dapat managot. At sa pag-iimbestiga po, hindi naman po kasama mismo ang DPWH. Sila lamang po ang magbibigay, magpo-provide ng mga information, ng mga records. Dahil po ang siyang mag-iimbestiga rito po ay pangungunahan po ng Regional Project Monitoring Committees. At ang oversight team po ay ang Department of Economy, Planning and Development o DEPDev Regional Director, sila yung chair, Department of DBM, Regional Director ang co-chair, DILG Regional Director at ang OPPMS Regional Team Leader. At maaari magkaroon din from the non-government or people's organization as applicable. So ang gagawin po nila unang-una ay site inspection, recording, at saka po magre-report and consolidation. So lahat po ng naipon na records ng RPMC, isusumite po ito sa DEPDev at yung consolidated po ang siya mismong ibibigay po sa Pangulo.